So finally guys, pagkatapos ng mahaba-habang paggawa nito ay finally natapos ko na din ang aking Van Gogh Starry Nights. O, di ba ang ganda-ganda? So meron na akong idadagdag sa aking collections. At ito yung naiiba kasi ito ay kauna-unahan kong diamond painting. So super saya ko dahil natapos ko na din. And hindi ko alam kung kailan ko to ilalagay sa aming kwarto at kailan ko to dadalhin para i-frame. Pero I'm happy to share with you na nakatapos na ako ulit ng another painting. So, susunod naman yung isa. Ipapakita ko sa inyo next time kung ano naman yung susunod kong gagawin. And definitely guys, itong sunod na gagawin ko ay medyo malaki-laki to. Kasi laki siya ata nung aking cross stitch na ginawa. So, ito yung behind the scene guys, kung paano ko ba ginawa ito. So, on and off yung paggagawa ko nito guys. Kapag meron akong time, sinisingit ko siya. So, hindi ko siya talaga inuupuan ng ilang oras. Kasi meron din akong mga bagay-bagay na ginagawa sa loob ng bahay. So, kapag meron akong time, inuupuan ko at tinatapos ko kahit mga 30 minutes or 1 hour. And finally, this is it. Natapos na din. Ayan. So, masaya, masaya kapag may ginagawa kang ganito guys. Lalo na kapag yung passion mo yung ginagawa mo, nagkakaroon ng napakagandang rewarding. At the same time, happy-happy ka kasi mayroon kang bagay na tatapos na gusto mo dong makita na nakadisplay sa iyong bahay. Kaya spend some time dun sa mga bagay-bagay na gusto mong gawin. For sure, makakahanap ka ng time para gawin to. So, di ba ang ganda-ganda ng painting na to na ginawa ni Van Gogh? So, na-inspire ako. Gusto ko rin magkaroon ng ganito. Kaya naghanap ako sa Amazon India and ito nga yung nakita ko ang tinatawag nilang diamond painting. So, hanggang sa muli. Thank you. Bye and God bless us all. Thank you guys. Thank you. Bye-bye.